Guys! Good morning po sa ating lahat. So it's me again, Alyntoot at your service. So welcome back to my vlog, guys. Ayan, so may i-share po ako sa inyo, guys, na good news. Ayan, so finally guys, inibitahan na po tayo ni Facebook Meta na i-set up po ang star. Ayan, so dati po kasi guys, nakakatanggap na po ako ng star pero wala pa rin po akong tolls na star. Ayan, so pero ngayon guys, ayan, so finally meron na po siya. Makakapag set up na po tayo. Ayan, so kanina nga lang po guys, kani-kanina lang, ayan, nung chinek ko po ang aking professional dashboard, ayan, dito po tayo sa My CO Levels. Ayan, nung clinic ko po to siya guys, ayan, eto po guys yung magpapakita. And then may nakalagay po dito na, ayan, wait lang guys. So may nakalagay po dito na set up stars if eligible. Ayan, so pag pinindot ko po itong arrow po na ito, ayan, set up stars na, ayan. Ayan, so eto na nga po guys yung magpapakita. Ayan, so baka nga po guys, no, tignan nyo po ang inyo pong professional dashboard, ay baka nga po meron na po kayong ganito na eligible na po kayo sa star, hindi nyo lang po alam. Kaya i-check nyo po guys sa inyo pong professional dashboard. Ayan, so eto na nga po guys. Ayan, so samahan nyo na nga po ako na i-set up ang atin pong stars. Ayan yung nakalagay po dito guys. So earn money with stars. Stars are a virtual good that let you monetize your content through support from your community. Ayan, so get paid na po tayo. Meta pays you every star that you receive after you sign up. Connect with fans. Stars are fun way for people to show support for you and your content. And be you, pursue your passion and get paid for sharing with you create. Ayan, so get started na nga po tayo guys. Ayan. Kung makikita nyo po guys, eto na lang po yung nagpapakita. Ito pong pangalan ko and then ito pong aking bank account na nilagay. Ako kasi guys, na meron na po akong nakapag-sign up na po ako nung na-unlock ko po ang in-stream ads. Kaya meron na po akong parang record po sa kanila. Kaya pag pinindot ko po ito guys, automatic na po siya. Pero pag hindi pa po kayo naka-sign up, pagka first toll nyo po ito, pagka ito po yung una nyo pong na-unlock sa inyo pong mga tolls, sa inyo pong monetization tolls, ay ang gagawin nyo lang po guys, so pifill upan nyo lang po yung full details nyo, personal details nyo po. Yon pong bangko po or yung PayPal, kung ano po yung payout method na ilalagay nyo po. At yun pong TIN number po natin. So yun lang po guys yung mga <clears throat> Kailangan yung i-ready nyo po once po na kahit ano pong monetization tools, kahit ano pong features po ni Facebook pag tayo po ay eligible na po sa kanya pong mga features tools. Ayan, so since po guys, nakapag-set up na po tayo, ayan, so i-click lang po natin yan and then click to next na po natin. Ayan, so sabi niya nga po dito guys, you can now use stars. Your application has been approved and you can start earning money with stars. So get started. So, ayan, so i-done na po natin yan guys. And then, nandito na nga po tayo guys. Ayan. So, i-check nga po natin guys kung andun na po sa atin pong tools, yung pong stars. Ayan, so dito po tayo guys sa monetization. Ayan, yung tools po natin, nandun na nga po guys, nandun ang stars. Ayan. So, at yun nga po guys, pwedeng pwede na po kayo mag-send po ng stars sa akin pong mga posts. Ayan. <laughs> So, if you do, then I would really appreciate it. Yun lang naman po guys, wala naman pong sapilitan to. Optional naman lang po guys yung pagbibigay ng star, di ba? Ayan guys, so kung meron po kayo guys katanungan, mag-comment lang po kayo dito po sa baba. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!